Magandang araw mga kaibigan, mga kaisda. Welcome po dito sa ating bagong episode ng SAMTHING'S Cooking. Ngayong araw pong ito, tayo po ay dumayo sa bayan ng Tanauan dito po sa Batangas at nasa background niyo po natin ang lake. Dahil ang i-feature po natin ngayong araw, famous tawilis. So alam naman po natin yung tawilis ay the only freshwater sardines at yan po ay matatagpuan lamang dito sa Pilipinas at dito yan sa Taal Lake. Kaya ngayong araw, atin pong tunghayan, atin pong alamin kung ano po yung mga paboritong lutuin ng ating mga kababayan dito sa Batangas, particularly dito sa Tanauan, isdang tawilis. Kaya halina, samahan niyo ako. Magandang araw mga kaibigan, mga kaisda. Welcome po dito sa ating bagong episode ng SAMTHING'S Cooking. At ito po yung ating pangatlong episode at ngayon naman po, sa araw pong ito, tayo po ay sasamahan si Tita Doris.
Hello. Magandang umaga po. Andito po kami sa Wawa, Tanauan, Batangas.
Para lang po sa ating kaalaman, yung ating pong lulutuin sa araw na ito ay tinatawag po dito na sinaing na tawilis na may kalamyas na tuyo.
Okay.
So, Nanay Dory, ano po ba yung ating mga ingredients?
Ito po, taba ng baboy, kamyas na tuyo, paminta, bawang, sibuyas, dahon ng sibuyas, sili haba, asin, kaunting toyo para lang pumula yung isda. Ating tawilis.
Ating pong tawilis, no? At meron din pong tubig kasi lalagyan din po natin siya ng tubig.
Opo.
So maganda pong pagluto nito ay sa palayok po, Nanay Dory, ano?
Ari po, okay. Opo.
Kaysa dun sa mga ordinaryong kaldero or kaserola, mas sabi nga po daw ng mga matatanda ay mas malasa pag yun pong gamit natin ay yung palayok.
Kasira. Opo. Palayok.
So Nanay Dory, simulan na po natin yung pagluluto nito. Ano po yung ating unang ilalagay sa ating palayok?
Okay po. Ito po, taba ng baboy para po mag-oily siya, para hindi rin masunog yung ilalim. Tapos, kamyas na tuyo.
Na.
Ito. Isa-isahin po natin yung tawilis para hindi po mas madurog. Yun. Nakabigkis po siya ng dahon.
Ayan. So isa-isa pong or tinalian po nung dahon ng saging yung mga tawilis para po
Hindi siya malaglag.
oo, hindi siya malaglag. At maganda yung presentation pati. <laughs> Yung atin pong lulutuin nga po pala ay nasa 1 kilo, no?
Okay po. Ito.
1 kilong tawilis ito.
Isang kilong tawilis. Opo.
Okay. So ang kasunod po dyan na Tita Dory ay
Ito po, sibuyas. Ilalagay po dito sa ibabaw.
bawang.
Bawang. Ito, kaunting asin. Arehong toyo para lang pumula yung isda, para hindi siya maputi.
Kumbaga pampakulay lang.
Pampakulay. Tapos ito po, paminta.
Tsaka natin bubuhusan ng tubig.
Opo, kalahati sa palayok.
Kalahati ng palayok, tubig na ating ilalagay,
Opo, para pag kumulo siya, abot yung nasa ibabaw.
abot yung nasa ibabaw. So, ito po ay atin ng lulutuin.
So,
And Dory, usually po ba gaano katagal yung pagluto sinaing na tawilis?
pag sa shellane po, depende po sa inyo kung gusto nyo yung malambot ang tinik, eh di medyo matagal-tagal, mga 2 oras siguro.
Okay mga kaibigan, mga kaisda, habang inaantay po natin yung na maluto yung atin pong sinaing na tawilis, tayo po muna na Tita Dory ay magkukwentuhan. Pero mga kaibigan, mga kaisda, alam niyo po ba na yung tawilis, yung atin pong niluluto sa ngayon, makikita lamang dito sa Pilipinas. Sa buong mundo, ito po yung tinatawag na freshwater sardines. Nag-iisa lang po ito, wala po tayong makikita niyan sa ibang bansa o sa ibang lugar. Dito lamang po yan sa ating Taal Lake. Isa po yan sa ating mga treasures, kumbaga, no? Kaya kailangan po natin siyang pangalagaan, kailangan po natin siyang protektahan. Ano po yung napapansin ninyo over the years na humihina ba, dumadami ba, or ano po ang kalagayan ng ating tawilis?
Seasonal po yung tawilis natin kasi ang pagdating po ng March, April, ayan po ay itlogan na yung mga tawilis kaya hindi na po pwedeng manghuli ang mga mangingisda natin dito sa ating lawa ng tawilis. Po ay kailangan hulihin lang mga pagdating ng June, yan hanggang ano na, hanggang February,
Okay, para po sa kaalaman ng ating mga manonood, mga kaibigan, mga kaisda, mayroon pong pinapatupad na closed fishing season para po sa tawilis dito nga po sa Taal Lake, at yan po ay tuwing buwan ng Marso, Abril, taon-taon yan.
Abril.
At layunin niya po niyan ay upang po mapangalagaan, maprotektahan yun pong ating tawilis. Nabanggit nga po natin kanina or nakikita nga po natin na yung tawilis po ay parang kumukonti, no?
Yes. Opo.
Kumukonti yung kanilang bilang at lumiliit. Sign po siya ng medyo overfishing na yung isda, kaya pinapatupad po yung closed fishing season.
Opo.
Kumusta naman po yung pangingisda dyan sa Taal Lake? Mayroon po bang mga reports ng illegal o mayroon po ba kayong nakikita?
Sa ngayon naman po eh, ano, wala po ngayon, sa ngayon. Dahil ano na ho eh, ilang taon na rin naman mga ipinagbabawal. Nasunod na rin ho sila. Sa unti-unti na rin ang Opo.
Unti-unti na rin nasunod, no? At medyo mahigpit na rin yung mga lokal na pamahalaan, yung pamunuan ng PAMB na siyang nangangalaga o nangangasiwa sa pangangalaga ng oo.
Pambi, opo. Nanghahagad ho talaga sila <laughs> ng mga ano.
Kasama din po yung ibang mga ahensya, no, na nagbabantay.
Opo. Opo.
Yun, no, may marami po tayong natutunan or nalaman sa ating episode na po nga ito about po nga sa tawilis, gaano ba siya kaimportante. Tita Dory, sa tingin niyo po gaano kaimportante yung tawilis para po sa ating mga mangingisda, mga kababayan dito sa Batangas?
So, malaking bagay po ang tawilis sa amin dahil yung pong mga mangingisda at saka itong nasasakupan ng lawa, yan po ang hanap buhay nila, nangingisda sila dyan. Ang Season naman po niyan ay talagang tagtawilis lang ho pwedeng mangisda. So, yun. Tapos pagka ho itong March na at April, stop po talaga ang panghuhuli.
Stop.
Pero yung sinaing na tawilis na are nung panahon namin, ay are ho'y binabalot namin pagka kami napasok.
Na meron.
Nakapais sa dahon pa.
Opo.
Tapos yun, pagka medyo ano, pwede naman siyang magtagal. Pagka medyo umay ka na, pwede mo namang iprito sa reyon, yung mga sinaing na ipiprito mo.
Oo. Tita Dory, pakilala niyo po sa amin yung inyong pong cooperative.
Hello po mga kaisda. Ang amin pong co-op, Tanauan City Fishermen Marketing Cooperative. At yan binubuo namin na 65 members, yung 6 na barangay na nasa sakupan ng Lawa ng Taal, sa bayan ng Tanauan.
Barangay. Sa bayan ng Tanauan. Opo.
Yan po ay ang Barangay Ambulong, Barangay Bañadero, Gonzales, Wawa, Mahabang Buhangin at Buot.
Opo.
Yan po. Ito po yun po ang mga member namin.
So, kailan po na itatag o naitayo po yung inyong cooperative?
Noong pong 2018. Medyo matagal-tagal.
2018 pa po. So, ang co-op po ninyo ay nag-i-engage sa may mga miyembro po kayong nangingisda at may mga miyembro din po kayo na nagtitinda o nagbebenta ng mga isda.
Opo. Opo.
So, yun po yung nature ng business.
Opo. Yung pong mga kasama namin.
Pwede niyo pong i-shout out <chuckles> yung inyo pong mga kasamahan sa cooperative.
Shout out po. Shout out mga kasama, mga ka-co-op, mga kabarangay. So ang amin pong co-op ay nagtatawili sardine, debone bangus, nagtutuyo din po kami.
Oo.
So shout out po, baka gusto niyo pong umorder sa amin. Pwedeng pwede po <laughs> kayong umorder, lalo na po.
Oo, contact niyo lang. So marami po silang produkto, maraming produkto yung cooperative na fishery products, no?
Opo. Yes.
May deboned na bangus, marinated siya.
Opo.
Nabanggit nga po kanina yung bottled tawilis at saka yung tuyo na tawilis.
Tuyo.
Okay, sige. Okay mga kaibigan, mga kaisda, atin pong i-check, Tita Dory.
Ito po siya, kumukulo na.
Ayan, kumukulo na at ito po ay mabango. Mabango, no? Yun, oh. Tapos pwede na po natin ilagay itong natitira nating siling haba.
Opo. Sili haba. Pwede na po natin itong ilagay. Lasa.
Opo.
Tapos ito po, pwede naman tong ano lang.
Tsaka yung may konti lang.
Opo. Yan. Ito po kung gusto nyo lang. Para mabango talaga.
Okay, sige. So, malapit na po ito. Malapit na po itong maluto at tatakpan na po natin ulit, Tita Dory. Sa punto pong ito, tayo po ay magpapasalamat na sa ating mga kasamahan na tumulong sa atin para po dito sa atin pong episode 3 ng SAMTHING'S Cooking. Una-una siyempre sa atin pong partner, si Tita Dory. Ganun din sa kanyang co-op, yung
TCFMC, Tanauan City Fishermen Marketing Cooperative. Ayan po ay nandoon po sa Barangay Ambulong na sa loob ng Tanauan School of Fisheries.
Ayun. At siyempre, salamat din po sa Office of the Municipal Agriculturist na sa pangunguna po ni Sir Sherwin. Lalo't higit, Pamahalaang Bayan ng Tanauan sa pangunguna ni Mayor Sonny Collantes. Ganun din, pasalamat din po sa kung nasaan po tayo ngayon, dito po sa Don Mars Lomi House, dito po sa Tanauan, Batangas. Maraming salamat din po sa kanilang pag-allow sa atin, no, na magamit yung kanilang facility para nga po dito sa ating pangatlong episode ng SAMTHING'S Cooking. Okay mga kaisda, mga kaibigan, nandito na upang tikman yung ating finished product. Ito na po yung sinaing na tawilis na may tuyong kalamyas.
Kamyas.
So luto na po siya at atin nga pong titikman kung kumusta po yung kanyang lasa. Nanay Dory, do the honor.
Sige. Sige po. Mauna na kayo, sir.
Sige, sige. Tanggalin na natin ang tali at tayo po ay kukuha.
Yan, tanggalin tali.
Yan. Dahil po ito ay matagal pong niluto, pwede pong makain lahat, no, pati yung buto. Malambot, malambot po ito.
Yung ano, pwede ng ano.
Ito masarap. Masarap talaga siya. Lalo pag may kanin sa almusal.
Yummy.
Sigurado kang mapaparami ka ng kanin.
<laughs>
Eh, masarap. Kasi kain mo lahat eh.
Yummy.
Yummy. Approved. Masarap, masarap po. So, yun mga kaibigan, mga kaisda, isa na naman pong episode ng SAMTHING'S Cooking, ang amin pong dinala sa inyo, pinakita sa inyo. Sana po ay patuloy niyo po kaming sundan para pa po sa mga susunod pang mga episodes na atin pong ipapakita yung mga indigenous or endemic species dito po sa ating lugar, dito po sa CALABARZON. So hanggang sa muli, maraming maraming salamat po, Tita Dory, at happy eating.
Thank you po. Thank you. Salamat sa inyong lahat.
Thank you, thank you.